Lakas mo no! Oh, lakas! Yun! Wala na, nakatira. Yan! Yan dapat! Yan! Ano?
Number 8. Sumunod. Sino yun? Representative. Dalawa. 9. At si Mitch po yan. Para tapatan ito.
Sabak na rin yung sa karot mga kalabarkada. Ayun yung sa Team Karot. Tong. Tapos si Mike Mike.
Okay. Andar. Medyo abante nyo yung kwan. Abante na konti itong kwan.
Ingat kayo ha, yung legs nyo.
Ingat, ingat dyan sa Elise. Elise. At saka yung long sleeve nyo. Pwede, ilislis nyo. Baka makuha ng cross join.
Yung long sleeve ng inite, pakilislis.
Baka makuha ng cross join.
Ayaw pang umandar yung isa oh.
Pag nagtimpla kayo ng carburetor.
Yun, umandar na.
Oh, yung legs nyo ha, ilise. Okay.
Yan.
Yun. Lakas mo no. Woo! Yun, tibay. Ang lakas ng isa. Grabe.
Hindi ka lakas ng makina.
Oh, ang lakas na ng makina.
Grabe yung matunog na makina eh.
Grabe.
Ay, wala talaga oh.
Wala talaga, malayo.
Nagkasabay Layo. Basta ko saya.
Ang lakas to.
Yung makina lang niya naririnig.
Okay, ang susunod.
Yung makina lang niya naririnig.
Oh, kaya nga eh. Layo.
Albert at Destroyer, mag-ready na.
Woo!
Puta. Yung isang makina ang marinig eh.
Albert at Destroyer.
Yung isa wala eh.
Mag-ready na kayo.
Makina lang niya.
Bilis.
Grabe.
Mabilis lang to.
Ang bilis ng tingnan niya nung doon sa ruwas ng tinitesting nila yun eh.
Oh, bilis.
Oo. Pero sabi ko wala na talaga pag dito na basta dito na.
Saan doon yung mic ba yung stong?
Oh, yung dito banda. Sa ruwas yun eh.
Yung stong?
Oo, yung istong. Ruwas yun eh.
Ay, ruwas yan.
Albert at Destroyer.
Layo.
Layo ng agwat oh. Grabe. Ang lakas talaga ng isa.
Wala, lakas ng makina eh.
Ang lakas ng makina.
Makina lang talaga kwan, wala na. Yung isang tunog lang makina, tignan mo layo na no.
Grabe. Oh!
Ang lakas oh, hindi.
Limang poste yung layo. Oh!
Destroyer.
Grabe.
Yung bantay dagat po natin, nasaan po? Baka may mag-violate po sa ating buya. Dapat sa labas po ng buya sila liliko, hindi sa loob.
Oh! Tos! Grabe, tingnan mo, parang lumilipad oh.
Yung camera naman yung mga kwan.
Oh! Lumilipad.
Tangina oh.
Marap.
Trajes na makina yan.
Yung mga bantay dagat po natin,
Wala, andun pa yung isa oh.
Gusting, si Igong, nasaan?
Oh!
Kasi parang nakikita ko doon na hindi nila sinusunod yung rules natin dito sa loob ng buya dumadaan. Dapat sa labas po ng buya sila dadaan.
Nandun yung kwan eh.
Wala talagang layo. Layo oh. Grabe.
Disqualified sila ng
Parang
Ano?
Disqualified pero silang dalawa.
katiting na lang yung... Grabe, parang katiting na lang yung dumidikit sa dagat eh. Oh?
Disqualified yan.
Oh? Grabing tunog yan.
Disqualified pero nasa loob sila ng buya eh.
Ha?
Disqualified.
Ito?
Nasa loob sila ng buya silang dalawa.
Patay, sayang.
Disqualified daw, tara nasa loob silang dalawa nasa loob silang dalawa, nasa loob ng buya.
Sayang naman ang lakas pa naman.
Disqualified kayong dalawa, disqualified kayong dalawa. Disqualified, disqualified kayo.
Okay.
Nasa loob kayo ng buya.
Yung dalawang operator.
Yung namin na.
Oh.
Dalawang operator, halika kayo dito.
Oh.
Saan ba kayo dumaan?
Disqualified yun.
Kung hindi kayo umikot doon, disqualified kayo.
Sa loob ng buya o sa labas? Dapat sa labas ng buya kayo iikot.
Labas.
Doon, nakitang-kita ko, nasa loob kayo ng buya. Kahit na malayo ang paningin ko.
Makita tayo dito pag nasa yung buya, oh.
Kitang-kita.
Nasa loob sila.
Sa loob ng buya.
May bantay ko.
Pag-iradyo nga doon, iradyo dito pag hindi sila dumaan sa tama. Pakibantay natin.
Nasa rules po na yan, nasa rules po natin yan. Pag hindi kayo sumunod sa rules, disqualified po kayo.
Nasa loob silang dalawa.
Sayang.
Sayang yun.
Kahit nababangga na po yung buya, disqualified po kayo.
Sayang ang lakas ng makina, kaso ang problema nasa loob ng buya. Dapat nasa labas. Sayang pa naman.
Sayang yun. Paano kami?
Sayang yun.
Paano kami? Disqualified. Tapos mamaya, mata na. Baka magbuya na mamaya.
Oh. Na. Pangatlo na to.
Sino yung nanalo dun sa race?
Kaya na, sino nanalo yung race kanina?
Oh, ang lakas. Yun.
Sino nanalo? Sino nanalo dito?
Yan ang maganda.
Nanalo kanina? Sino nanalo? Mikay. O kung nanalo kayo, mag-report kayo dito sa
Grabe, yan ang magandang laban.
management. Mikay daw, Mikay po, madam.
Talaga.
Yun.
Mikay yung nanalo, Mikay.
Gitgitan. Grabe.
Yun ang panglaban talaga.
Yan ang panlaban talaga.
Disqualified na siya. Disqualified na sa kaliwa dumaan. Sino?
Grabe. Yun o, gitgitan o.
Disqualified yung isa. Kaninong bangka yun?
Disqualified. Disqualified yung dito, ta. Pumasok na naman siya dapat dito sa ano.
Yung dito.
Pinasok niya to. Yan. Sayang na naman yun.
Disqualified yun.
Disqualified naman dito.
Nandito eh.
Hindi niya lumabas. Dapat sa kabila.
Oh.
Ano sila? Yung mga tao po dyan sa harapan ng lamesa ng sponsor po natin.
Disqualified ulit.
Sayang, disqualified na naman dito dumaan sa kaliwa.
Paki-ligtas po, nakakagawa po naman sa atin yung sponsor.
Kaliwa eh, dapat kanan.
Dapat yung buya doon.
O, kanan.
Disqualified na po yung isa kasi dito lumawag dumaan sa loob.
Oh. Dapat dito.
Disqualified po siya.
Kanan para.
Disqualified na eh.
Matik po nanalo na yung isa.
Kanan ang pa dito tapos yung kaliwa na dito.
Hintayin natin.
Oh, sa kaliwa na dapat.
Yung mga bangka na nanalo, mangyari po na pag nanalo po kayo, mag-report po yung operator dito.
Wala na yon.
Ako po yung nanalo para alam po namin dito sa management.
Dito.
Tama naman yon. Tama naman yung committee.
Unang buya pa lang wala na eh.
Disqualified yun, disqualified. Tama yun kasi nasa loob eh. Di ba?
Hindi, unang buya pa lang disqualified na siya.
Disqualified yun. Oh, disqualified yun dun pa lang. Talo na, talo na yan.
Bilis pa naman talaga, oh.
Ang bilis pa naman, oh.
Ang ina, bilis na yung dalawang yan.
Ayaw kasi nila makinig kanina.
Sa kanan kasi dapat, sa kanan.
Oh, kanan dito, kanan dito.
Ngayon magreklamo ka mo.
Tapos doon, kaliwa na doon.
Oh, tapos dito, dapat sa kaliwa siya.
Oh.
Eh, ingat ko meron
Dito.
Oh.
Kasi ito ng finish line eh.
Sayang, ganda ng laban, oh.
Oh. Mabilis talaga yun, oh.
Oh, mabilis talaga, grabe.
Parehas, parehas.
Ganda pa ng tunog ng makina.
Grabe mga kinang dalawa, oh.
Oh. Grabe mga kalabrikada, oh.
Grabe talaga!
Okay.
Wala, disqualified ka. Kaya tayong disqualified.
Dali.
Disqualified to, disqualified.
Talo ka, talo ka. Sa'yo.
Oh, ang panalo po, yung nasa huli.
Disqualified eh.
Talo
Ikaw ang
Woo!
ka, talo ka.
disqualified!
Talo!
Kanya-kanya ka, disqualified ka!
Kanina pa kita kinakausap.
Doon ang panalo sa kabila!
Alang-alang ka.
Yun ang panalo sa kabila.
Gura ni Gusting!
Yun, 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 yun.
Gura ni Gusting!
Yan. Yung brothers.
Susunod na race, number 3.
Disqualified! Nagdalang beses siya disqualified!
Nanalo po yung
Dalawang beses siya disqualified!
Two Brothers.
Two brothers po.
Wala, talo.
Panalo po yung Two Brothers.
Talo to, talo.
Operator, mag-report na dito.
Grabe.
Siyempre may petisyon na ito petisyon
Yung mga operator na nanalo, mag-report na po kayo dito sa management para yung
Napaka-intense ng laban, oh. Ha!
Next, next, next.
Sayang.
Hoy!
Disqualified pa rin.
Dapat dito sa kanan.
Siyempre may rules eh.
Tignan niyo po yung rules natin.
May rules. Wala nang magawa dyan.
Pag sa finish line, doon din po kayo. Doon sa labas ng buya din kayo. Doon ang finish line.
Sayang, sayang.
Kiratski at Jonard. Kiratski at Jonard.
Dalawang beses na eh.
Maganda na. Kiratski at Jonard. Kiratski at Jonard.
Basta sa labas po kayo ng buya palagi. Iikot.
Kiratski at Jonard. Yan kasi pag hindi nakikinig. Kanina pa kinakausap.
Makinig po kayo sa sinasabi ng ating management para hindi po tayo
Sayang, ang lakas pa naman. Sayang, ang lakas ng kwan eh.
Sayang, inaalala pa yung parte doon nung
magka-problema.
Oo.
dito niya na binatak ng gusto eh.
Dalawang beses na siya eh.
Race number 3.
Nagdalawang beses siya na disqualified.
Oo, dalawang beses na.
Kiratski at Jonard.
Wala na.
Hiraski Gerard.
Wala ni Gusting. Sinayang.
Para ka lumapit sa guro.
Sayang, dalawang beses. Ang lalakas ng bangka niya.
Pag sa finish line, ha, doon sa bandang Baitan. Doon ang finish line nyo.
Yun. Bago na naman.
Sayang, ito sana panalo. Ito sana panalo eh.
Sayang, ang lakas oh.
Sayang.
Sayang.
Ito sana panalo.
Ay.
Sayang, sayang.
Na-disqualified na nga siya nung ano eh.
Dito yung starting line.
Oo, inulit pa niya.
Ulit pa.
Dito.
<laughs>
Oh.
Kiratski at Jonard. Nasaan na si Kiratski?
Oh, wala hindi bita, may rules. May rules eh. May rules eh.
Doon ka lang dumaan.
Sa kanila si Ruin pa naman.
Maganda na rin mamaya pagkatapos niyan si King Inad ba saka si Andre?
Sayang, dalawang beses. Ang lakas pa naman nun. Wow.
Yung race number 4, maganda na rin po.
Grabing makina yun nila. Tunog pa lang, mamaw na.
King Inad at Andre, mag-ready na rin. Mag-ready na rin si King Inad at saka si Andre. Okay. Pagkatapos ni Kiratski at Jonard, mag-ready na si King Inad at saka si Andre. Inuulit ko.
Yun.
Okay. Kuskus King, ikaw na para dyan.
Go! Yun! Yan! Yan dapat!
Mas magaling yung una, mas mabilis yung dalawa kanina talaga.
Yan! Oo, mas mabilis yung dalawa kanina.
Yung katatapos.
Ganda ng laban nun kanina.
Talaga.
Tayo na naman. Okay, Andre ka.
Yan, sana ang ano, dito pala
Yun!
Ikaw mangrangay.
disqualified eh.
Kanyayo, kanyayo. Pag masagol sa mas kaburot ka mo, tanamay saran lamang kanong tawo.
Galing.
Dapat na-clear po ito.
Wala, mas maganda yung una. Yung ito tapos to.
Maganda yung kanina. Oo. Ganda ng laban nun kanina.
Na-disqualified na nga nung una. Naulit pa.
Nahuli pa. Na-disqualified na nga. Inulit pa niya talaga na pumasok. Sayang yun ang lakas ng makina.
Grabe, lakas ng makina.
Sayang talaga.
Wala na, oh. Nagkano nga siya, no? Grabe yung makina niya talaga.
Ulitin ko.
Mamo yung makina niya eh.
Kaya nga.
King Inad at saka si Andre mag-ready na.
Isang makina marinig.
Grabe. Sayang yun. Ay, ito, gitgitan din ako. Medyo malapit din. Medyo malapit din yung laban nito.
No, pero mas
Oh. Oh.
salik-salik sa palikuyan magkanuhan.
Sa paliko yan magkakatalo.
Kasi hindi kasi sila nagkikinig sa road.
Oo.
Sayang, na-disqualify ka sabi na kanina, inulit pa, di wala, sayang dalawang bangka niyang panalo.
Ayun, yun, yun. Ganon. Oh, nasa labas ng buya yung dalawa.
Oh, nasa labas, oh, nasa labas yan.
Oh. Ayun.
Labas talaga yan. Labas talaga yan.
Ayun.
Nasa loob to.
Sayang yung kanina, bro.
Pero to starting talaga dyan, may ipit kung nandito banda, kung kung ginawa.
King Inad at Andre.
Kung hindi bumigay man doon sa banda ron, di ipit kung nandito.
Hindi, kanya-kanyang diskarte rin kasi yun eh.
Sunod, Vincent Carion at saka Vincent Suyat.
Wala tayong magagawa dun.
Oh, kanag sabay, oh.
Kanya-kanyang diskarte yan.
Maluwag naman ito pag anuhan nila.
Ah.
Dapat dito sila mag-starting. Sinina ka talaga kumaita kami starting. Sinina ka talaga ita. Ano rules na karon?
Kasi pwede niya na sanang iganon eh sa kabila.
Oo.
Diskarte yon, diskarte. Diskarte nung nauna kasi siyempre mas malapit siya sa makaliko.
Oh, yan, tinan mo yun, oh, hinahabol nyo.
Oh, yan oh. Habulan sila oh.
Yan ang habulan ngayon talaga.
Yan, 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 yan.
Nandiyan na, malapit na.
Yan. Yan ang magandang laban. Oh. Ang bilis oh.
Panalo.
Panalo yon, panalo yung nakadilaw. Uy.
Panalo ang Usang.
Talo na siya. Pag wala na. Wala na.
Usang.
Pag hindi na siya pumunta dyan, talo na siya. Yun lang yun.
Sayang.
Sige, sige.
Yan ang magandang rules ng mga ganyan.
Sino panalo? Sa Kiratski at Junard.
Oo.
Usang, Usang.
Para fair talaga ang laban.
Awag, awag.
Sino nanalo kanina kakatapos?
Tiraski.
Si Kiratski nanalo?
Alright mga kalabarkada, no? So natapos din yung karera ng bangka. Sayang yung isa. Championship na yun, pero na-disqualified pa. Ang lakas pa naman ng makina. Akala niya siguro panalo na siya. Pero yun nga lang, pumasok siya sa buya. Kaya yun, nag-celebrate siya ng maaga pero hindi niya alam talo na siya. So yun mga kalabarkada, no, nakita nyo yung karera ng bangka dito sa amin. So natapos din yung karera ng bangka. So dito na siguro matatapos yung vlog natin mga kalabarkada. So ingat po tayong lahat and God bless po. So, see you po sa next vlog natin. Ah, grabing init.